Magandang araw, mga ka-showbiz. Eto na naman tayo sa isa na namang mainit na balita sa mundo ng entertainment. Isang espesyal na okasyon ang naganap kamakailan para sa pamilya Cruz Montano, ang twenty-first birthday celebration ni Sam Cruz, anak nina Sunshine Cruz at Cesar Montano. Sa intimate dinner gathering na ito, muling nagsama-sama ang pamilya, kabilang na si Angelina Cruz, ang mga kapatid ni Sam, pati na rin ang half-brother niyang si Diego Loyzaga. Present din ang partner ngayon ni Cesar Montano. Makikita sa mga larawan na ibinahagi ni Sunshine Cruz sa Instagram kung gaano kasaya at puno ng pagmamahalan ang selebrasyon. Sa kanyang caption, ipinahayag niya ang buong pagmamahal at pagmamalaki para sa kanilang Sam. Aniya, "Happy twenty-first birthday, our Sam. Time has flown by, and I'm so proud of the amazing young lady you've become. Your happiness is my happiness, and I love you more than words can say." Talagang nakakatuwang makita na sa kabila ng mga pinagdaanan, nananatiling buo at suportado si Sam ng kanyang buong pamilya. Ipinapakita nito na higit sa lahat, ang pagmamahal at pagkakaisa ng pamilya ang siyang pinakamahalagang regalo sa kanyang kaarawan. Si Sam ang ikalawa sa tatlong anak ng dating mag-asawa na ikinasal noong tuwanan at naghiwalay noong two thousand thirteen. Sa kabila ng paghihiwalay, parehong aktibo sina Sunshine at Cesar sa pagpapalaki ng kanilang mga anak at patuloy na sumusuporta sa mga mahahalagang okasyon ng tatlo. Happy birthday, Sam!